Yun, good morning. Naglinis po tayo ng e-bike natin ngayon o ng ating WSP. Ayan. So, yun na po siya ngayon. Pakita ko lang. Ayan, pinupunasan natin yung ano, tuyo, nabasa lang to. Papakita ko lang. Ito, mini-maintain ko dyan para makita natin malinis pa rin.
Yes!
Para makita natin kung gaano natin kaalaga. So, ayan. So, para hindi kalmutin ng pusa yung ating stock na ano. Then, syempre, hindi natin nakakalimutan pagkatapos maglinis o bago maglinis, spray natin ng WD-40. Ayan, so, ayun, by the way, pinatay ko muna siya sa breaker. Kaya makikita nyo. Ayan. So, buksan ko na rin naman. Ay, hindi, mamaya na. Hindi ko naman gagamitin pa. Pero normally, hindi ko po pinapatay yan. Kaya lang po kasi atras abante ako para hindi nagla-lock. So yung mga iba po na nagtatanong bakit minsan ayaw umandar. Minsan pagka naupuan po to, tumatama po yan. Natatabig niya po to. Kaya mapapansin niyo tabingi, no? Hindi po siya nakasentro. Nakatabingi po yan kasi pag yung nakadiretso yan, matatamaan yan, mamamatay. So ayun po. Tapos yung mga bago lang po no, nakabili, normally ito po, yan yung sensor nan. Pagka yan lumabas, o hindi masyado nakalapat to, mamamatay po yan kasi kung hindi niya pa po natatanggal yung brake sensor. Okay, so ito na po siya. 8 months na po. 8 months na po siya. Ayan. So, yun lang po muna. Maraming salamat po.